Inamyendahan na namin ang aming ordinansa at deputize na po natin or we are now authorizing ang ating San Juan Police, ang ating Task Force Disiplina, ang ating Public Order and Safety Office. Ganun din po ang ating barangay officials at mga barangay tanod. So maaari rin po itong mga LGUs to deputize yung kanilang mga city government at barangay employees and enforcers, no, para mas marami hong mga sa ating kalye upang siguraduhin nga ho na walang mag-violate ng pagtapon ng basura sa mga maling lugar na ordinansa.
Mayor Zamora, sa gitna ng issue sa flood control projects, batay sa sumbong sa Pangulo, aabot sa milyon-milyong pisong halaga ng flood control projects sa San Juan mula daw 2022 hanggang 2024. Kayo ba'y nagkaroon na ng inspeksyon kung yan ba'y ghost project o substandard, Mayor?
Yes, Igan, I'm proud to say dito po sa lungsod ng San Juan, ang aming 13 flood control projects po ay wala hong multo, wala hong ghost projects po rito, wala pong substandard projects. Nag-inspect po ang DPWH. Kami po ay na-clear na at 100% po natin station ay operational at tuwing meron hong pag-up saka sa pag-ulan, ang lahat po yan ay gumagana. So dito sa San Juan, proud to say, wala pong ghost project sa aming lungsod.
Okay. Maraming salamat, Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora. Ingat po.
Apo, maraming salamat. Tawag lang po kung may katanungan.
At silipin naman natin ang sitwasyon sa unang araw ng tigil pasada ng Grupong Manibela mula sa Quezon City. May unang balita live si James Agustin. James.
Ivan, good morning. Nagsimula na yung programa ng mga miyembro ng Grupong Manibela dito sa Commonwealth Avenue sa area ng Philcoa ngayong umaga. 3 araw po ito'y kinasang tigil pasada ng Manibela sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Ayon sa chairman ng grupo na si Mar Balbuena, ang kanilang kilos protesta tigil pasada ay para ipanawagan na itigil na ang nangyayaring umanong korupsyon sa gobyerno, partikular sa DPWH. Dapat din daw ibalik ang 5 taon na prangkisa ng mga tradisyonal na jeep. Dala-dala ng mga miyembro ang mga papel na may nakasaad na wakasan na ang korupsyon. May programa rin ang iba pang miyembro ng Manibela sa Maynila, Novaliches, Parañaque, Caloocan at Las Piñas. Sa September 21 ay maghahandog daw sila ng libreng sakay sa mga makikiisa sa kilos protesta sa Luneta at EDSA. Para naman sa mga kapuso natin na mahirapang sumakay dahil sa tigil pasada ngayong araw, magde-deploy ng bus at truck ang pamahalaan sa mga rutang Monumento, Quezon Avenue via EDSA, Nagtahan, Espanya via Lacson, White Plains Avenue, Cubao via EDSA, pati sa Welcome Rotonda, Quezon City Hall via Quezon Avenue, E. Rodriguez, Araneta.